guys ito yung papuntang um, Australia Falls guys yan yung, yung bundok na yan guys oh. yung bundok na yan guys yan yung nandyan ang Australia Falls guys so ang ganda dito sobra yan oh ang daming bird guys oh. yan daming bird so may mga nagtatrabaho guys so ayun Me home to the place where I belong Ayan guys, malapit na tayo sa um Estrella Falls guys yun super so ganda guys Ito na tayo guys, papasok sa Australia Falls. So yun guys oh. Yun ang mountain na yun guys oh. The earth is what we feel we have. Yan. So yan sila guys oh. Oh si. Oh si. Ang ganda. Kay ganda ang pagmasdan. Australia Falls. Oh, create your own camp story. Guys, andito na tayo sa entrance guys ng um, Australia Falls, guys. So yan. Okay. Dumating na tayo sa wakas, guys. sa mga kunting haba ng biyahe so yan okay guys Australia Falls so yun yan na sya guys oh grabe nature na nature guys ganda guys so yan tapasok tayo doon guys oh my god So, yun guys. Daming halaman, guys. Oh, ang ganda naman ng halaman nila. Instagram Nara Falls. Wow. So, ayun na guys, natanaw na namin ang falls. Wow you are entering into an eco park area wild animals are present don't leave your things unattended so merong babala guys kasi maraming monkey dito guys oh yan ito ang Estrella Falls ng Palawan. Wow, enjoy your stay. So, ayan na siya, guys. Yan yung ilo, guys. See? Ang ganda. Hillside cottages upstairs. 'Yon may mga cottages doon, guys, sa taas. 'Yan. So magtambay doon, pwede dyan So yun guys. Tapos naman sa baba, 'yan may mga table. Yan, may mga din guys. Yan. So yun na guys. Abangan. Abangan nyo guys. Ang falls guys. Ganda. So yan guys. guys. Super ganda guys. So yun na guys oh. may mga pakpaklawin guys oh. Wow. Okay, Let's see?